Mga kaibigan, mga kaibigan, ay ako naman hindi talaga taga Borneo eh. At saka marunong akong magtagalog. Napakahirap lang ang kumita ng pera. Kaya palabasin niyo ako din eh. Palabasin niyo ako din eh, mga kaibigan.
Mga kaibigan, magandang gabi po sa inyo lahat. Sa gabing to, makikita ninyo ang isang lalaking nahuli sa bundok ng Borneo. Nahuli noong taong mil nobecentos nobenta. Anim na taon na ho ang nakakaraan ngayon.
Totoo ba sinasabi niyan?
Ito'y kumakain ng buhay na manok, patay na manok, hindi marunong magsalita ng Tagalog, ni katiting na Tagalog. Mga kaibigan, napakaswerte ninyo sapagkat sa gabing to, matutunghayan ninyo kung paano kumain ng manok ang isang lalaking ito na nanggaling sa Borneo. Tandaan nyo, maswerte kayo. Yung ibinayad ninyo, hindi po kahina-hinayang. Pakakainin na natin ng manok. Inuumpisa na.
Ah, teka muna! Teka muna! Ay, may tari eh! Binigay niyo sa akin! Ah!
Ako, paano nagkaroon ng tali yan? Joseph naman, oh. Huwag ka magsasalita ng Tagalog! Madidisgrasya tayo!
Mga kaibigan! Mga kaibigan! Ay, ako naman hindi talaga taga Borneo eh. At saka marunong akong magtagalog. Napakahirap lang ang kumita ng pera. Kaya palabasin niyo ako din eh. Palabasin niyo ako din eh, mga kaibigan! Ah! Ah! Dandahan naman, honey.
Sorry. Konting tiis lang, talagang masakit yan.
Ikaw kasi, Romeo eh. Yung nilabanan mo, manok ni Verdugo pa.
Eh, malay ko ba namang may tari yon?
Oh, oh, oh.
Mm.
Oh, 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 oh.
Mm.
Maswerte ito si Romeo, no? Isipin mo, naloloko sa kanya yung anak ng may-ari ng karnabal, si Mister Chubibo. Aba, pag naging asawa niya, jackpot siya.
Hindi mangyayari yon. Ha? Bakit mo naman nasabi yun? Kasi syempre, ako ang mapapangasawa ni Romeo.
Oh?
Ano?
Ako ang mapapangasawa niya.
Ang, ang bigat ng tama mo, Teng. Tulog ka pa ba hanggang ngayon? Gumising ka!
Gising ako, ako talaga mapapangasawa niya, no?
Ah! Oh. Ah!
Sweetheart, huwag ka na kasi kumain ng manok. Sa susunod, ibahin mo na lang yung trabaho mo para madali-dali.
Siya, siya, sige na nga.
Boss, may dumarating ho.
Sino yung dumarating?
Ba, sino kaya yan?
Ako nga pala si Mister Chubibo. May-ari nitong karnabal. Anong maipaglilingkod ko sa'yo, iha?
Eh kayo ho talaga ang sadya ko. Kasi nabasa ko sa ad na nangangailangan kayo ng mga stage performer.
Hmm.
Eh alam nyo, eh talagang pangarap ko hong maging isang artista. Eh nalaman ko na maganda raw kung magsisimula ako bilang stage performer.
Mukhang okay ka.
<laughs>
Tanggap ka na.
Talaga?
Mamayang gabi rin, pwede ka na magsimula.
Ay, thank you ho. Maraming salamat po.
Sige.
Mga kaibigan, ang nakikita niyo po'y isang sirena na galing pa po sa kailalim-laliman ng dagat ng Hawaii. Siya po'y kalahating tao at kalahati isda. Ang pangalan niya po'y Jezebel.
Romeo, mukhang masama ang tama mo kay Julieta. Parang ibig mong bingwitin.
Ay talagang gusto kong bingwitin yan. Are, may dala na nga ako.
Eh, eh.
Mahal ko pong inay at itay, kumusta na po kayo? Sana po, nasa mabuti kayong kalagayan tulad ko. Inay, itay, meron po akong magandang balita para sa inyo. Siguro po'y natatandaan ninyo na ang unang Jezebel ay si Edna Luna. Ang sumunod ay si Vilma Santos. Pangatlo ay si Alice Dixon. Pang-apat ay si Charlene Gonzalez. Inay, ako na po ang panglimang Jezebel. Dahil ako ngayon ay isa ng sikat na artista dito sa Maynila. Tibo, at hindi lamang po Jezebel ang aking papel na gagampanan. Marami pa pong iba. Pinag-aaralan pa lamang po ng aming producer.
Oh, artista na siya!
Tibo, sabi ko na sa iyo, may pakinabang ang minana ng anak ko sa akin. <coughs> Tibo, inay ko, utang na loob. Huwag niyo na lamang pong ipamalita sa ating mga kapitbahay ang magandang kapalarang sinapit ko dito sa Maynila.
Oo nga, no.
Huwag daw ipamalita.
Huwag natin ipamalita sa kapitbahay natin. Nakakahiya naman.
Oo, baka sabihin nila, ang yabang-yabang natin, Tibo. Huwag!
Huwag.
Mga kapitbahay! Ang anak kong si Juliet! Sikat na artista na sa Maynila! Isa na siyang superstar! Isa na siyang megastar! Isa na siyang diamond star! Isa na siyang star for all seasons!
Hoy, Iska! Nakakahiya ka naman. Bakit? Hindi naman kailangan ideklara na ang anak namin ay superstar na! Hindi naman kailangan isigaw na siya ay isang megastar! <laughs> Diamond star at star for all seasons!
Maniwala kayo sa akin! Totoo yan! Ang aming anak ay isa ng superstar!
Romeo, Romeo, where art thou, my sweet Romeo?
Ano raw?
Nasaan daw ang Romeo niya?
Nasaan pa? Eh di nasa baba.
Siguro, Julieta, ikaw din ang nasa isip niya ngayon.
Talaga?
Oo.
Romeo, ano ba iniisip mo?
Kanina ka pa walang kibo ah.
Big boy.
Oh. Hmm.
Bigay mo kay Julieta dun sa itaas. Bilisan mo ha.
Right away. Dear Julieta, pwede ba kitang maimbitahan sa... Aray ko, aray. Sa ano? Ano ba to? Oh. Julieta, pinagbibigay ni Romeo.
Ano yan, Big Boy? Patingin?
Aray, aray ko.
Ay.
Oh, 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 oh. Ayan.
Ah, sabihin mo na lang kay Romeo, oo.
Ha? Oo.
<laughs> Okay ang park na to. Ang ganda, di ba?
Oo nga eh, kaganda. Walang kasing ganda.
Ah, Romeo, itong park ang tinutukoy ko.
Alam ko.
Eh, bakit ka ba nakatingin sa akin ng ganyan?
Ay, sapagkat naisip kong ikaw ang aking kapalaran, Julieta.
Hmm? Bakit naman?
Abo, ay hindi ba ako si Romeo, ikaw si Julieta. At si Julieta ay para laang kay Romeo, at si Romeo para laang kay Julieta. Mm. Mm. Bakit?
<laughs> Wala naman. Kasi yan ang aking first kiss. At yun ay ginanap dito, sa lugar na ito. Kaya laging magiging memorable ang lugar na to para sa akin.
Abo, ay hindi lang ang first kiss ang magaganap dito. Pati na ang second kiss. Mm.
Third kiss?
Fourth kiss. Mm.
<laughs> Fifth kiss?
Mm. Nako, memorable talaga ito. Ay kiskisan na eh. Mm.
Oh, sa'yo na yan. Ba, eh, makunat eh. Ingat ka, ubusin mo na yan. Busog na ako eh. Sa wakas. Mm. Ba, uy, sila pa rin tibo. Mm. Ah. Mm.
Paring Tibo, Paring Iska, mukhang malayo pupuntahan nyo ah.
Aba, oo. Alam mo naman eh, gusto namin dalawin yung anak namin na sikat.
Ah.
Ay, sikat na artista na sa Maynila ang aming anak, kaya papasyalan namin doon.
Naku, Mare, nakakaingit naman kayo mag-asawa.
Kita mo nga, swerte ano.
May anak na kayong artista.
Naku, huwag kang mag-alala, Mare. Dahil pagdating ko sa Maynila, ihingi kita ng picture niyang malaki, may sulat ng pangalan mo, may autograph niya talaga.
Yan, ha?
Ay, oo, lahat-lahat kayo bibigyan ko ng picture niya na may autograph niya talaga.
Aasahan ko
Ay, alis na kami. Gusto ko na rin makita ang aming anak. Tara na.
O, sige, mauna na kami.
Pare, pare. Eh, mag-iingat kayo sa Maynila. Maraming loko ron.
Aba, sila mag-ingat sa akin at papatayin ko sila.
Aba, matapang.
Sige, ah, tara na. Gusto ko na makita
O, sige.
Ah, sige. Mag-ingat kayo.
Mga kasama, kung sa Amerika, nagagawa ni David Copperfield na mawala ang Statue of Liberty, dito din sa Pilipinas, magagawa natin yan. Mawawala itong sexing babaeng ito, si Julieta! Itaas ang kortina! Abracadabra! Alakazam! Sis Bomba! Baba! Ayan! Nakita naman ninyo! Hindi lang nawala ang sexing babae, napalitan pa ng sexing maligno!
Ay, ay,
Uy! Kanina ko pa hinahanap eh.
Bakit?
Tsaka lang nagluluto ka ron. Pambira ka Pumasok sa loob!
Eh, nakita mo naman ito.
Huwag ako hubukan!
Mga kaibigan, ang ipamamalas ko ngayon sa inyo ay ang aking galing sa pagbarel.
Patatamaan niya ang mitya ng kandila na hawak ng babaeng yan!
Hindi lang yan. Magsisindi ang mitya ng kandila sa pamamagitan ng baril.
Pagmasdan niyong maigi!
<laughs> Ah! Oh, ano ba yun? Julieta! Di naman hawak mo! Ah! Inay ko po. Kailan ko bibigay ito? Ay, ah! Anla? Ay, gawa naman pala.
Romeo, ayoko na uling gagamit ka ng barela. Tulad nung ginawa mo isang gabi. Ayoko na magkaroon ng aksidente dito sa aking karnabal.
Ay, ano ho naman gagawin ko, Daddy? Eh, Mister Chubibo pala.
Ah, gawin mo na lang yung dati mong ginagawa. Yung pag-spin ng punyal.
Pero Daddy, matagal na siyang walang practice sa pag-i-spin.
Ah, alam mo, Romeo, ang pag-spin ng punyal parang, parang paglangoy yan eh.
No?
Ang paglangoy, kahit na hindi mo ginagawa, hindi mo makakalimutan yan eh.
Sa bagay, ay hindi pa naman ako laos ang punyal eh.
Eh di subukan natin.
Okay.
Mga kaibigan, panoorin ninyo si Batotoy!
Apa, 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 apa.
Ano, ano nang nangyari sa anak natin?
Yung palang trabahong ginagampanan niya dito.
Ay, naku, ano na nangyari sa anak natin?
Tingnan mo. Pinapaikot-ikot ginagawang target ng punyal. Eh kung matamaan yung anak natin.
Ano gagawin mo? Huwag ka, huwag kang mag-iskandalo. Ayoko, ayoko may pahiya anak natin.
Anak natin yan.
Ayoko, ayoko, ayoko. Uma, uma, umalis na tayo rito.
Huh?
Ayoko, ayoko, ayoko mapahiya si Julieta natin.
Oh.
Ayoko,
Ah, pwede yan.
Walang iya ka, Romeo! Magtago ka na sa pinanggalingan mo! Papatayin kita! Ah!
Um, anong ginagawa mo?
Hmm. Wala rin lang akong trabaho. Ay di mag-inom na lang tayo. Okay ba sa iya?
Okay.
Hmm. Okay.
Cheers.
Ah!